Okay, so kung VLAN, ito yung ganito ka grabe yung connection nyo. Let's say, yung VLAN natin, palitan natin ng USB to LAN. So, kung ganito yung ano nyo, so, i-eliminate natin to, si VLAN switch. So, yung gagawin natin is itong AP, lagyan natin. Si AP, papunta na yan dito sa USB to Ethernet cable. So, yan. Tapos, si ISP, rekta na siya kay, rekta na yan kay Raspberry Pi. Tapos, itong USB, dito na lang. Okay? So, ganun lang kasimple yung mga single na access point. So, kung makikita nyo, isa lang yung access point na pwedeng magamit niya. Hindi na siya access, hindi na siya expandable. Kasi ito is the ISP. Ito yung Globe, PLDT, Converge. So, regardless, basta naka-fiber siya, mas okay yan gamitin pag Piso WiFi. Mas masaya yung customer nyo pag naka-fiber connectivity kayo. So, dito sa LAN port ng Raspberry Pi or Orange Pi, dito nyo ilagay sa LAN port 1. Kasi when it comes to Globe, naka-activate yan lahat. Sa PLDT, isang port lang yung naka-activate dyan. Kaya yung Converge, isa lang rin. So, yun yung ano. Kung meron kayong tanong, yan. So, ganun lang kasimple yung setup natin when it comes to USB to LAN gigabit na setup na Piso WiFi. So, first things, pag nasira to, anong mangyayari? Pag sira to, troubleshooting na natin. So, consider na natin na gumagana siya. Perfectly fine. Tapos nag-connect ka, kaka-obtain ka na, nakikita mo na yung portal. Pag-connect mo ng cellphone dito sa access point na ito, dito yan ko-connect sa portal. Dito yung mag-show na portal kung successful. Kung sira ito, magiging paikot-ikot lang yan, obtaining IP address. Ito, pag sira. Or sira yung kable. Kaya may disconnect pag AP lang yung buhay, tapos umiikot lang, obtaining IP address lang, ganun. Ganun kadalasan. Ito kasi medyo pag matagalan, 24 hours, medyo mainit siya, gigabit LAN, 3.0.
Yun, mainit siya. Tapos, take note guys, ito may limit to. Gigabit siya pero 300 Mbps lang yung kaya nito. Unlike dun sa naka-VLAN switch. So yun. Yun yung point number 1, obtaining IP address lang yung makalagay. Hindi or hindi makikita yung portal ng Piso WiFi mo. Yun yung issue number 1. Issue number 2, naka-connect ka, nakaka-insert ka, pero hindi ka nakain ng coins. So, dito ka naman mag-troubleshoot sa coin slot mo. Linisin mo lang, baklasin mo to, may mga sensor yan. I have another video showing na paano to i-troubleshoot yung coin slot, paano linisin. Okay? So, yun. So, yun. Issue number 2, hindi kumakain ng coins. Issue number 3, nakakonect ka dito, pero obtaining pa rin. May dalawa palang case. Kung ito sira talaga, yun. Ano siya? Obtaining ka rin. Pag hindi na-corrupt na yung software mo sa Raspberry Pi, kailangan mo nang magpalit ng SD card, mag-reformat. So, yun yung kadalasan na problema dito. Palit ka ng SD card, reprogram mo. By the way, when it comes to Ado Pisosoft, hindi lang basta-basta ka magpalit agad ng SD card. Kailangan mo siyang i-add yung license. Ganun siya ka, ano siya, difficult, medyo challenge. Kaya kontakin nyo yung naggawa ng Piso WiFi nyo. Kaya kung meron kayong mga consultation na kailangan, kontakin nyo to. Huwag lang kontakin nyo pag hindi kayo bumili dito. Pag support. So, yun. So, that's issue number 3. Issue number 4 is pag lagay nyo ng insert coin, sasabihin ng machine na internet, no internet. So, ibig sabihin, i-check nyo yung kable na papuntang Raspberry, papunta sa modem nyo. And kung okay ba, kung okay yung kable, make sure na mayroong internet yung modem nyo. Hindi naka-red yung phone, naka-red blinking phone. Ibig sabihin, walang internet. Mga user, pag click ng insert coin, maglalagay yan. Wi-Fi machine has no internet. So, ganun yung troubleshooting na gagawin. So, make sure na simple lang. So, yep. So, marami kasing point of failure pag ganito. May mga LAN cable, USB to Ethernet, LAN cable papunta sa modem. Make sure naka-on rin yung power supply. Ilaw rin to eh kasi mag-indicate rin tong indicator light. Pag insert coin, iba naman yung kulay. Kaya ganun talaga ganda pag meron kang custom board na binili na ipapatong mo na lang sa Raspberry Pi.
Raspberry Pi performance, okay naman. So yun. More, share more, and subscribe para sa more troubleshooting tips when it comes to Piso WiFi.